I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang nag-trending sa social media ang larawan na ito na kung saan ay magkasama nga ito ang ating Donny Pangilinan sa kanyang bahay ng ating Belle Mariano. At ayon nga sa mga bula, DonBelle na pabalik sa stan ang babaeng ito. Please lang, daming delulu sa araw na kunan picture na ito. Donny and Gogo moment din, grabe privacy, very rare ayuda. Dahil talaga namang ang next projects nga raw ng ating Donny at Belle ay building their house together. Na alam naman natin na talagang maraming mga bashers ang kokontra dito. Kagaya na lamang nitong post. Ayon nga guys sa kanya, sus, for sure nag-drop by lang yan. Maybe galing si Donny Pangilinan sa Valencianos and other Pangilinan fam na from Antipolo rin. And since they are friends, eh bumisita na rin. Ganyan naman yan si Donny sa mga friends niya. Yung jowa talaga niyan is yung ballerina sa US. #DonBelle. Dahil marami na namang issue binabato sa ating couple ngayon, lalong-lalo pa at nakita na nga ang dating ka-love team ng ating Donny Pangilinan. Pero alam naman natin na panatag nga ang maraming bubbly sa relasyon ng ating couple ngayon. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.